Oh, Gemma! Ang talong. Masarap daw ang talong. Ang sabi ko naman.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. O, ba't mo naman inuwi yan?
Nakakayante. Padala ko.
O, tama yan para pag nasa bahay ka pa lang, ano, may napili ka na agad, di ba? <laughs>
Talong. Masarap daw ang talong. Ang sabi ko naman. Ang sabi ko naman. May iba't ibang talong. May iba't ibang talong.
Ano ba bang talong yun?
May peke na talong. May peke na talong. May totoong talong.
Oy!
May totoong talong. Ang totoong talong.
Ano?
Ang totoong talong. Nasa loob ng pantalon. Nasa loob ng pantalon.
Sabi nila, ubusin mo daw yung hininga mo tapos sumigaw ka. Yung pinakamalakas na kaya mo.
Sige nga.
Okay, ako muna. Ako muna.
Ganun pala yung mangyayari.
Oh, Gemma!
What? Parang putot kutsinta lang ah. Online referee. Oh. Hanap bagay. Ay, sana all. Sana umaraw na lang, ano?
Inggit lang kayo. Kaya niyo yun?
Sana hindi na lang umulan.
Te!
Yung first time nyo kumain sa mesa. Bakit parang palihis kasi yung baso dyan? Imbis pa ganun, pa ganun eh. <laughs> Guba ang shock sa bus. Si ate walang pakialam eh. Oh? <laughs> Paayos nyo na po yan. <laughs> Masakit sa puwet yan, sigurado.
Si Ichigo andito.
Ay, Ichigo.
Delikado. Baka mabangkay ako.
Dala-dala yung Zangetsu niya.
Hi guys, mag-job interview ako tapos tignan nyo ako, gagalingan ko magsagot.
Sige nga.
Hello, Zeke. Good evening.
Ah. Hello, ma'am. Good evening.
Hello, am I audible?
Ma'am?
Am I audible?
Ma'am, you're not audible, ma'am, because you are an angel because you give me a job opportunity.
What the fuck?
What the fuck?
Napamura na lang si ma'am eh.
Ate, pabili ako ng ano, Marlboro Light. Bakit natulog na? Marlboro Red na lang. Ilang, ilang red
Hanip yung tindahan nyo, ha?
Ilang blue? Lima. Lima po na blue. Tatlong red, ate.
Hindi po ba magtatalsikan yung tubig dyan pag umuulan?
Hindi po.
<laughs> Dating M V P sa lugar namin nabaliw dahil sa scatter.
Talo!
Ala, sugal pa! <laughs> Hanap pa, naging manual na yung dim light dyan. Parang mas trip ko yung manual kaysa sa automatic.
Anong gulay ang wala sa kubo? Ano? Ay, talo, talo ka na agad.
Oo.
Chopsuey.
What? Chopsuey luto yun.
Yan, yan.
Kumakain ba kayo ng gulay?
Opo.
Anong gulay ang paborito mo?
Sinigang.
Ano ba yan?
Nasa bahay kubo din yun.
Sino ba mga nanay nito, ha?
Sagot. Alam mo ba yung gulay? Ano? Magbigay ka ng sample ng gulay.
Magic sarap.
Diyos mio, Marimar. Point of view. Fire drill sa building nyo tapos nagmukhang brand event activation dahil sa mga payo. <laughs> Gulat ka, no? Baka tayo dyan. Anong ginagawa nyo? Nagsayang lang kayo ng itlog, Diyos ko po. Talaga naman.
Mas malakas ang tama ko sa'yo, Sam Angela.
Ay ka talaga. Eh, nabaliw na dahil kay Sam Angela. <laughs> Ano ba yan?
Hindi sa ospital kundi sa outing ang biyahe ng ilang ambulansya habang ang iba ay ginagamit pang pampasada.
What?
Kaya hihigpitan pa sila ng Transportation Department.
Nako po.
At nakatutok si Joseph Morong.
Pansalba ng buhay ang mga ambulansya, kaya nga prioridad ang mga ito na padaanin kahit traffic.
Ibang klase pala ngayon, ano?
At pwede rin sa EDSA Bus Carousel. Da lahat kayo magpapacheck up? Pero paano naman kung ganito? Ambulansya ang pinampapasada.
Nako po.
Nahuli ang ambulansyang ito na may nagsisiksik ang mga pasahero sa loob. At ang tanungin, magkaiba ang sagot ng driver at mga pasahero kung saan sila pupunta at bakit sila nakasakay dito.
Hindi lahat ng ambulansya ang sakay ay pasyente. Yung iba mag-outing.
May ilan din ginagamit na panghatid, pansundo at pang-outing ang mga ambulansya.
<laughs> Hayop!
Hindi na uubra ang mga ganitong gawain ayon sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng D O T R.
Dumadaan pa yan sa EDSA Carousel. Buti yung mga ginaganyan nyo hindi pikon, ano? Yung iba kasi pikon eh. <laughs>
Diwata, diwata, bomba tayo! Bomba na!
Uy, ibang klaseng bomba yun ah. <laughs> Parang naglalak.
Sinabi ni OTLUM, hindi pala ako galit. Pero, mayroon na akong hihilingin, live tayo ngayon. Ito, biglaan to.
Mm-hmm.
Nasaan yung cellphone na binili ko?
Hala!
Ah, hindi mo po ba? Okay. Hindi ako matatakot magsabi. Naka, yan po ay naka-flash sa aking uh, Facebook account. Nanakaw po yung cellphone ate, naka-record yan sa barangay.
What?
Totoo yun, at nagwawala po ako.
Seryoso ba yan, OTLUM?
Kung nalaman ko lang kung sino nagnakaw na yun, maghihilot ka sa akin ng kulungan.
Ayan, sad naman. Di ba sabi ko naman sa'yo, ingatan mo.
Grabe naman.
Pero di ba, kasi binigay ko naman na talaga yan. Sa akin lang sana dapat na pahalagahan mo.
Parang gusto yata ni OTLUM bagong cellphone, tas iwawala na naman.
Oh, pasabog totoong balita.
Naabaw.
Nasa Pilipinas na si Taylor Swift.
Really, ano? <laughs> Handa na ba kayo?
Hoy, hindi si Taylor Swift yan ha.
This is a life changing.
Si Hard yan. Si Hard Evangelista.
Hazy G, Pangulo ng Bayan. The love that you have given me make me stronger, stronger than destiny.
Parang ang dilim ng paligid, OTLUM.
Pasabog!
I can make respect.
<laughs> Ate, ano ba yan? Seryoso ka ba dyan? Parang sinadya mo naman yung ginagawa mo. Help, I'm stuck.
Hindi ba nakakainip pag ganyan? Ang bagal. Okay. Nainip na. <laughs> O, ayawan na. <laughs> Ang bait naman ni Kuya. Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.